Paano kung sasabihin ko sa inyo na ang pinakamatandang propesiya sa mundo ay handang matupad sa aming panahon? Ang huling mga salita ng lumang tipan ay tumutunog sa loob ng mga siglo na may walang duda na kapangyarihan. Tingnan ninyo, ipapadala ko sa inyo si Elias na propeta bago dumating ang araw ng Panginoon, ang dakila at nakakatakot. Hindi ito malinaw na pangako, kundi isang soberanong deklarasyon ng makapangyarihang sa lahat na nag-iingat sa kanyang espesyal na lingkod sa pamamagitan ng isang maluwalhating pag-akyat upang tuparin ang tiyak na layunin sa mga huling araw. Ang parehong propetang humarap kay Jezebel, hinamon ang mga propeta ni Baal, at nakitang bumaba ang apoy bilang sagot sa langit, ay muling lalabas bilang huling mensahero bago ang pandaigdigang paghuhukom. Ngunit ang istoryang ito ay mas malalim pa sa mga nakasanayan nating narinig. Habang ang mundo ay naghahanda para sa pinakamalaking spiritual na digmaan sa kasaysayan, ang Diyos ay nagtatakda ng dalawang saksi na maglilingkod sa mahal na lungsod ng Jerusalem. Ang kanilang kapangyarihan ay hindi lamang simboliko. Sila ay may tunay na autoridad na magsara ng langit, magpadala ng apoy laban sa mga kaaway, at gawing dugo ang tubig. Ang mga manifestasyong ito ay direktang kumukonekta sa mga makasaysayang ministeryo ni Elias at Moises. Ang una ay kontrolado ang mga elementong iklim at tinupok ang mga kalaban gamit ang celestial na apoy. Ang ikalawa ay nagpakawala ng mga salot sa Ehipto at nagpakita ng kapangyarihan ng Diyos sa mga puwersa ng kalikasan. Ang kakaibang katangian ni Elias ay nakabase sa katotohanang hindi niya pa naranasan ang pisikal na kamatayan na dinala ng buhay sa langit sa pamamagitan ng karwahe ng apoy ayon sa tala ng ikalawang mga hari. Ang supernatural na pag-iingat na ito ay hindi aksidente, kundi bahagi ng walang hanggang plano para sa mga huling araw kung kailan ang isang testimonya ng pambihirang kapangyarihan ay magiging kailangan upang harapin ang pandaigdigang apostasi. Sa panahon ng kanyang huling ministeryo, haharapin niya ang matigas na oposisyon hanggang sa gumawa ng digmaan ang hayop mula sa kalaliman laban sa dalawang saksi. Sa tradisyong Hudyo ng Copa de Elias sa panahon ng Paskua, pinapatunayan na ang piniling bayan ay pinapanatiling buhay ang inaasahan ng kanyang pagbabalik bilang Messianic precursor. Ang libong taong praktikang ito na ipinasa sa mga henerasyon ay kinikilala na si Elias ay hindi simbolikong figura, kundi tunay na taong ang hinaharap na pagkakalitaw ay prophetically na natatag. Ang kanyang pangunahing misyon ay gawing bumalik ang puso ng mga ama sa mga anak at ng mga anak sa mga ama. Isang gawain ng pagbabalik loob na lampas sa mababaw na pamilyang pagkakaayos at tumutukoy sa kumpletong spiritual na pagpapanibago. Ngayong ang mga henerasyon ay lumilayo sa walang hanggang katotohanan at ang mga relasyon ay nagiging pira-piraso, naway ang aming mga puso ay maging alerto sa mga palatandaan ng mga panahon.
Kapag tumunog muli ang kanyang boses sa ibabaw ng lupa, magiging huling tawag ito sa pagkakaayos bago tumupad ng buo ang dakila at nakakatakot na araw ng Panginoon. Pero ang tanong na dapat nating tanungin sa aming mga sarili ngayon ay, handa ba tayo para sa pagbabalik ng pinakadakilang propeta sa kasaysayan? Ang Jerusalem noong unang siglo ay lugar ng tensyon at inaasahan. Ngunit ang Jerusalem ng mga huling araw ay magiging teatro ng pinakadakilang supernatural na drama na nakita ng mundo. Ang dalawang saksi ay hindi lamang magiging mga tagapangaral. Sila ay magiging mga instrumento ng divine justice sa isang mundo na tuluyang tumalikod sa Diyos. Ang kanilang mga kapangyarihan ay magpapaalala sa lahat ng mga makasaysayang intervention ng Diyos sa mundo, gaya ng pagkontrol ni Elias sa ulan at pagkawala ng ulan sa Israel sa loob ng tatlong taon at anim na buwan. Sa mga makabagong kalye ng Jerusalem, ang atmosfera ay magiging kakaiba at nakakabahala. Ang hangin mismo ay tila may dalang banal na presensya na hindi maaaring balewalain. Ang mga tao ay magiging witness sa mga himala na magiging sobrang kapani-paniwala na ang mga kamera at social media ay hindi makakapagtala ng tunay na essence ng mga nangyayari. Ang spiritual realm ay maging mas malinaw kaysa physical realm, at ang mga mata ng mga tao ay mabubuksan sa mga realidad na matagal nang nakatago. Ang pagkakakilanlan ng dalawang saksi ay magiging pinakamalakas na ebidensya ng katapatan ng Diyos sa kanyang mga pangako. Hindi sila mga bagong karakter sa biblical narrative. Sila ay mga taong may mga established na ministeryo na naging simbolo ng divine power. Si Moises ang nagdala sa Israel mula sa Ehipto at naging mediator ng covenant. Si Elias ang naging champion ng true worship laban sa idolatry. Ang kanilang muling pagkakaroon ay magseserbi bilang bridge sa pagitan ng Old at New Testament na nagpapakita na ang Diyos ng Abraham, Isaac at Jacob ay pareho rin ng Diyos ni Jesus Christ. Ngunit hindi ito simpleng historical reunion. Ang kanilang presensya ay magdadala ng level ng spiritual authority na hindi pa nakita sa mundo simula pa ng Apostolic era. Ang kanilang mga salita ay magkakaroon ng kapangyarihang magpabago ng mga kalamidad sa kalikasan, magpatay sa mga kaaway sa pamamagitan ng apoy mula sa kanilang bibig, at magpatuyo ng tubig sa mga ilog at dagat. Ang mga elementong ito ay hindi magic o manipulation. Ito ay expression ng divine will sa pamamagitan ng mga taong lubos na aligned sa kalooban ng Diyos. Ang scientific community ay magiging confused sa mga nangyayari. Pagtatangka nilang i-explain ang mga supernatural phenomena gamit ang natural laws.
Ang mga media ay magiging divided sa pagitan ng mga naniniwala at mga skeptics. Ngunit ang reality ng mga miracle ay magiging sobrang overwhelming, na kahit ang mga pinaka-hardened critics ay magiging forced na kilalanin ang existence ng higher power. Pero ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung totoo ba ang mga ito, kundi kung paano natin tutugon sa divine message na dala nila. Ang pagkakaiba ni Elias sa lahat ng ibang biblical figures ay hindi lamang nakasalay sa kanyang mga ginawang himala, kundi sa kanyang unique na kalagayan sa kasaysayan ng salvation. Siya ay isa lang sa dalawang taong nakatala sa banal na kasulatan na hindi namatay sa natural na paraan. Ang isa ay si Enoch, na lumakad kasama ng Diyos at wala na, dahil kinuha siya ng Diyos. Ang translation ni Elias ay nangyari sa harap ng kanyang disciple na si Elisha, na nakakita ng karwahe ng apoy na bumaba mula sa langit at dinala ang kanyang guro sa isang whirlwind. Ang detalye ng kanyang pag-akyat ay sobrang specific na hindi ito maaaring maging mythology o allegory. Ang kasulatan ay nagsasabing siya ay umakyat sa langit sa isang bagyo, isang phenomenon na nagpapakita ng divine intervention sa natural order. Hindi ito spiritual death na sinasabi ng mga modernist theologian. Ito ay literal, physical translation na nagresulta sa preservation ng kanyang human body sa celestial realm. Ang implication nito ay revolutionary. Si Elias ay naghihintay sa langit na may human body, handa na para sa kanyang final assignment sa mundo. Ang theological significance ng kanyang preserved state ay connected sa prophecy tungkol sa kanyang future role. Malakias four five to six ay hindi nagbibigay ng general statement tungkol sa spiritual na pagbabalik. Ito ay specific prophecy tungkol sa personal return ni Elias bago ang araw ng Panginoon. Ang Hebrew text ay gumagamit ng word Elijah, hindi metaphorical na Elijah type na tao, kundi ang actual na si Elijah mismo. Ang precision ng biblical language ay hindi nagbibigay ng room para sa alternative interpretations. Ngunit paano natin maiintindihan ang connection sa pagitan ng kanyang ancient ministry at ng kanyang future role? Ang answer ay nasa pattern ng divine justice na makikita sa buong scripture. Si Elias ay naging God's agent of judgment sa panahon ni Ahab at Jezebel, na naging simbolo ng spiritual adultery at rebellion laban sa Diyos. Sa mga huling araw, ang mundo ay muling magiging dominated ng parehong spirit ng rebellion at kailangan ng parehong level ng divine intervention na ipinakita ni Elias sa Mount Carmel. Ang kanyang future ministry ay hindi lamang magseserbi bilang warning sa mundo. Ito ay magiging final demonstration ng God's power bago ang ultimate judgment. Ang mga taong makakakita sa kanyang mga gawa ay magiging walang excuse sa Day of Judgment dahil nakita na nila ang undeniable proof ng God's existence at authority. Pero ang tanong na dapat nating isaisip ngayon ay, Kung makikita natin si Elias sa aming panahon, ano ang aming magiging reaksyon sa kanyang mensahe? Isipin mo ang inyong sarili na nakatayo sa mga kalye ng Jerusalem, nakikita ang dalawang taong nakasuot ng sackcloth na naglalakad sa gitna ng modernong syudad. Ang kanilang appearance ay magiging kakaiba. Hindi sila modernong televangelists na nakasuot ng mamahalin na damit, kundi mga tao na obviously mula sa ibang era, na may authoritative presence na hindi maaaring balewalain. Ang kanilang mga mata ay magiging full ng spiritual fire na magpapaalala sa sino man na tumingin sa kanila na hindi sila ordinaryong mga tao. Ang emotional impact ng kanilang presensya ay magiging overwhelming. Mga taong nakikita sa kanila ay magiging convicted sa kanilang mga kasalanan nang hindi pa man sila nagsasalita. Ang atmosphere sa paligid nila ay magiging charged ng holy presence na magdudulot ng takot sa mga makasalanan at comfort sa mga faithful. Mga bata ay magiging natural na attracted sa kanila, habang ang mga corrupt leaders ay magiging desperate na alisin sila sa kanilang position of influence. Ang kanilang daily routine ay magiging simple pero powerful. Araw-araw, sila ay magpupunta sa Temple Mount area at magpo-proclaim ng divine judgment laban sa sins ng mundo. Ang kanilang message ay hindi magiging politically correct o socially acceptable. Ito ay direct confrontation sa lahat ng forms ng sin at rebellion laban sa Diyos. Ang mga social media influencers ay magiging divided. Ang iba ay mag-criticize sa kanila bilang outdated at irrelevant, habang ang iba ay maging fascinated sa kanilang supernatural abilities. Sa personal na level, ang encounter with these witnesses ay magdudulot ng life-changing decision para sa bawat individual. Walang neutral ground kapag nakita mo na ang undeniable manifestation ng divine power. Ang mga taong tumutugtog sa false hopes ng modern spirituality ay magiging forced na harapin ang reality ng biblical God na may standards at expectations. Ang comfortable Christianity na walang sacrifice at commitment ay magiging exposed bilang inadequate sa presence ng authentic spiritual authority. Ang kanilang ministry ay magiging particularly challenging para sa religious leaders na naging comfortable sa compromise at accommodation sa world's values. Ang mga prosperity preachers, liberal theologians at nominal Christians ay magiging direct targets ng kanilang prophetic message. Hindi ito magiging gentle correction. Ito ay divine confrontation na magbabago sa landscape ng organized religion sa buong mundo. Pero sa gitna ng judgment at condemnation, ang kanilang message ay magkakaroon din ng element ng hope para sa mga willing na magsisi. Ang kanilang final call ay magiging invitation sa genuine repentance at return sa God's original plan para sa humanity. Ang question na dapat nating tanungin sa ating mga sarili ngayon ay, ready ba tayo na harapin ang truth na dala nila kahit na uncomfortable o challenging ito sa aming current lifestyle?
Ang climax ng kanilang ministry ay magiging moment na magbabago sa course ng human history forever. Sa loob ng twelve sixty days, ang dalawang saksi ay magdudulot ng unprecedented spiritual awakening at violent opposition sa equal measure. Ang mundo ay magiging divided sa dalawang camps, ang mga sumusuporta sa kanilang divine message at ang mga tumutugtog sa rebellion ng beast system. Walang middle ground, walang neutral position. Ang bawat tao ay magiging forced na pumili ng side. Ang supernatural demonstrations ay magiging mas intense habang lumalapit ang kanilang ministry sa climax. Ang mga plague na dadalhin nila ay hindi lamang natural disasters. Ito ay divine judgments na specifically targeted sa mga systems ng oppression at idolatry. Kapag sinara nila ang langit upang hindi umulan, hindi ito magiging simple drought. Ito ay complete cessation ng natural water cycle na magdudulot ng worldwide crisis. Ang scientific community ay magiging helpless na mag-explain o mag-counteract ang mga nangyayari. Ang political leaders ay magiging desperate na patigilin ang kanilang ministry. Ang mga military forces ay magiging deployed laban sa kanila. Ngunit ang fire mula sa kanilang bibig ay magdudulot ng instant death sa sinumang sumubok na saktan sila. Ang mga advanced weapon systems ay magiging useless laban sa divine protection na nasa kanila. Ang frustration ng world leaders ay magdudulot ng mas malaking hatred laban sa biblical message na dinadala nila. Sa gitna ng chaos at judgment, ang spiritual atmosphere sa Jerusalem ay magiging sobrang intense na ang physical at spiritual realms ay tila magiging merged. Ang mga angelic beings ay magiging visible sa mga mata ng maraming tao. Ang demonic forces ay magiging more active at aggressive. At ang prayers ng faithful ay magiging more powerful kaysa sa naranasan nila dati. Ang ordinary believers ay magiging witnesses sa miracles na naging limited lang sa biblical times. Ngunit ang pinakadramatic na moment ay magiging ang kanilang apparent defeat. Matapos ang twelve sixty days ng ministry, ang beast mula sa abyss ay magkakaroon ng permission na gumawa ng digmaan laban sa kanila. Sa first time sa kanilang supernatural ministry, sila ay magiging vulnerable sa attack. Ang kanilang death sa streets ng Jerusalem ay magiging televised worldwide at ang mga tao ay magse-celebrate na parang nanalo na sila laban sa Diyos mismo. Pero ang kanilang death ay hindi magiging ending. Ito ay magiging setup para sa ultimate demonstration ng God's power. Sa loob ng tatlong at kalahating araw, habang nakatambay ang kanilang mga katawan sa mga kalye at ginagawa ng mga taong party, ang pinakadakilang miracle sa human history ay naghihintay na mangyari. Ang tanong ay, ano ang magiging reaction ninyo kapag nakita ninyo ang impossible na nangyayari sa harap ng inyong mga mata?
Ang tatlong at kalahating araw na pagkakaladlad ng kanilang mga bangkay sa mga kalye ng Jerusalem ay magiging pinaka-globally televised event sa kasaysayan ng mundo. Ang mga camera crews mula sa lahat ng international news networks ay magkakaroon ng continuous coverage. Ang social media ay magiging flooded ng videos at comments, at ang mga tao sa buong mundo ay magse-celebrate ang apparent victory laban sa mga religious extremists na naging source ng kanilang suffering sa nakaraang tatlong taon at kalahati. Ang celebration ay magiging unprecedented sa modern history. Ang mga world leaders ay magde-declare ng international holiday. Ang mga tao ay magpapadala ng gifts sa isa't isa bilang commemoration ng liberation mula sa divine judgment, at ang mga media personalities ay mag-produce ng documentaries tungkol sa end of religious fanaticism. Ang atheistic philosophies ay magiging dominant sa public discourse, at ang mga religious institutions ay magiging marginalized at persecuted. Parang nanalo na ang evil laban sa good, ang lies laban sa truth. Ngunit sa gitna ng worldwide celebration, may mga faithful believers na nakatagong nananatiling nanalangin at naghihintay. Sila ay naaalala ang mga prophecy tungkol sa resurrection ng dalawang saksi, at kahit na napakahirap maniwala na possible pa ang reversal ng situation, nanatili silang hopeful sa divine intervention. Ang kanilang faith ay naging crucial element sa divine plan dahil ang kanilang prayers ay naging spiritual foundation para sa miracle na mangyayari. Sa ikatatlong araw at kalahating oras, exactly sa time na nakatakda sa prophecy, ang breath of life mula sa Diyos ay papasok sa dalawang bangkay. Ang first movement ng kanilang fingers ay makikita ng mga kamera na nakatutok sa kanila, at ang initial reaction ng mga tao ay magiging confusion at disbelief. Ang mga medical experts na on-site ay magiging shocked sa biological impossibility ng nangyayari, at ang mga commentators ay magiging speechless sa harap ng undeniable miracle. Ang pagkakatayo nila ay magiging moment na magbabago sa worldview ng millions of people na nanonood. Hindi ito special effects, hindi computer graphics, hindi staged performance. Ito ay actual resurrection mula sa dead na nangyayari sa harap ng live cameras na hindi maaaring i-deny or i-explain away. Ang mga scientific instruments ay magiging witnesses sa restoration ng vital signs na imposible sa human knowledge at technology. Ang voice mula sa langit na magsasabing "Samahan ninyo ako dito" ay maririnig hindi lamang ng mga nasa Jerusalem, kundi ng lahat ng nanonood sa television at internet worldwide. Ang supernatural sound system ng heaven ay magiging audible sa buong planeta, at ang kanilang asensyon sa isang cloud habang tinitingnan ng kanilang mga kaaway ay magiging final proof na hindi sila ordinaryong tao. Ang tanong na dapat nating isaisip ngayon ay, paano natin tutugon sa divine demonstration ng power na hindi natin maaaring i-deny?
Ang implications ng resurrection at ascension ng dalawang saksi ay mag-extend beyond sa immediate shock value. Ito ay magdudulot ng permanent shift sa spiritual consciousness ng humanity. Sa mundo na naging dominated ng scientific materialism at secular humanism, ang undeniable supernatural event na ito ay magiging game changer na hindi maaaring i-ignore or i-rationalize away. Ang mga institutions na naging built sa foundation ng God's non-existence ay magiging forced na re-evaluate ang kanilang basic assumptions about reality. Sa contemporary context, nakikita natin ang mga signs na nagpapakita na ang mundo ay naging ready para sa mga events na ito. Ang increasing natural disasters, political chaos, moral degradation, at spiritual hunger ay lahat indicators na ang current system ay hindi sustainable at kailangan ng divine intervention. Ang mga problems na kinakaharap ng modern society, climate change, nuclear threats, economic inequality, social division, ay lahat pointing sa need para sa higher authority na makakasolve sa mga issues na beyond human capability. Ang ministry ni Elias sa mga huling araw ay hindi lamang about judgment, ito ay about restoration ng proper relationship sa pagitan ng God at humanity. Ang turning of hearts na mentioned sa Malachi prophecy ay referring sa spiritual renewal na magiging necessary para sa survival ng human race. Sa world na naging fragmented ng generational conflicts, cultural divisions, at ideological warfare, ang unifying message ng divine truth ay magiging essential para sa healing at reconciliation. Sa personal level, ang return ni Elias ay magiging challenge sa ating individual spirituality. Ang comfortable Christianity na naging prevalent sa mga modernong churches ay magiging inadequate sa harap ng authentic divine authority. Ang mga believers ay magiging called sa higher standard ng commitment at sacrifice na rarely seen sa contemporary Christian experience. Ang nominal faith na walang real impact sa daily life ay magiging exposed bilang insufficient para sa cosmic battle na nagaganap sa spiritual realm. Ang practical applications ng kanyang message ay magiging relevant sa lahat ng aspects ng human experience. Sa family relationships, ang divine call para sa restoration ay magiging catalyst para sa healing ng broken families at dysfunctional homes. Sa social level, ang message ng justice at righteousness ay magiging standard para sa political at economic systems na naging corrupt at oppressive. Sa spiritual level, ang call para sa genuine repentance ay magiging foundation para sa authentic revival na makakapag-transform ng societies. Ang question na dapat nating tanungin sa aming mga sarili ngayon ay, ginagawa ba natin ang necessary preparations para sa spiritual challenges na dadalhin ng mga huling araw? Ang aming current lifestyle, priorities at commitments ay aligned ba sa divine will o kailangan pa nating mag-adjust upang maging ready sa tests na darating sa aming generation? Ang ultimate message ng return ni Elias ay hindi about fear o condemnation.
Ito ay tungkol sa God's persistent love para sa humanity at ang kanyang willingness na magbigay ng final opportunity para sa salvation bago ang ultimate judgment. Ang dalawang saksi ay magiging living embodiment ng divine mercy na naghahanap pa rin ng ways na masave ang mga taong willing na tumalikod sa kanilang sins at bumalik sa true worship ng Creator. Sa context ng Bible prophecy, ang ministry nila ay magiging last major evangelistic effort bago ang second coming ni Jesus Christ. Ang kanilang powerful demonstrations ay magiging designed na mag-breakthrough sa spiritual blindness na naging prevalent sa modern world. Ang mga miracle na gagawin nila ay hindi for entertainment or personal glory. Ito ay strategic divine interventions na mag-create ng windows of opportunity para sa spiritual awakening at genuine conversion. Para sa mga believers na nabubuhay sa generation na ito, ang awareness ng coming events ay dapat magdulot ng increased urgency sa personal evangelism at spiritual preparation. Hindi natin alam kung exact date ng mga events na ito, pero ang convergence ng prophetic signs ay nagpapakita na ang time ay malapit na. Ang responsibility natin ay maging faithful stewards ng divine truth habang may opportunity pa tayo na mag-share sa mga taong hindi pa nakakakilala sa real Jesus Christ. Ang practical steps na maaari nating gawin ngayon ay mag-include ng deep study ng biblical prophecy, regular na prayer at fasting, active na participation sa gospel work, at development ng strong na spiritual foundation na makakapag-sustain sa amin sa panahon ng tribulation. Ang superficial Christianity ay hindi magiging sufficient para sa challenges na darating. Kailangan natin ng genuine relationship sa Diyos na based sa complete surrender at absolute trust sa kanyang sovereignty. Ang final challenge na inihahandog ng prophetic return ni Elias ay simple pero profound. Magiging part ba tayo ng mga taong magsisisi at mag-prepare para sa eternal kingdom ng Diyos? O magiging kasama ba tayo sa mga tao na mag-reject sa divine offer ng salvation at magiging participants sa final rebellion laban sa heaven? Ang desisyon na ginagawa natin ngayon sa aming daily life ay determinant ng aming position kapag dumating ang ultimate test ng faith at loyalty. Ang walang hanggang katotohanan ay nanatiling constant. Ang Diyos ay naghahanap ng mga taong willing na magsisi at bumalik sa Kanya ng buong puso. Ang pagdating ni Elias ay magiging final proof ng divine love at justice, final call sa repentance at final demonstration ng God's power na makakapag-save sa sinumang tatawag sa kanyang pangalan ng totoo. Handa ka ba na tumugon sa tawag ng Diyos sa inyong buhay bago pa man dumating ang araw na ito?